Hi guys! Ito ang itsura ng aming bahay after we came back. Yan, umalis kami ng 13 to 23rd. So, mga 10 days. Yan ang itsura. Ang dumi. At kukunin na natin yung, kukunin ko na yung mga sili na ano na eh, fall na kasi. So, kunin ko muna yung silya. Yung para kukunin ko yung silya para makaupo. At kukunin natin yung mga sili. Ano na eh, giniginaw na sila. Sasara ko muna, lalak. So, nilak ko na. Kunin natin yung may mga bulaklak pa rin. Pero ayan na ang itsura niya. You don't expect na ano siya, maayos. Patay na yung mga, tingnan ko nga itong sili dito. Oh, meron pa rin. Okay naman sila. Oh, lumaki din. Napakadaming sili ngayon ang aanihin ko. Ayan, yung mga kamatis, oh, na ano na doon sa puno. Yung mga bulaklak, meron pa. Ang sitaw, hindi na tumubo. Gininaw na eh. Oh. Patay na yung mga dahon. Ito kukunin natin. Itong mga sili dito. Yan, namumutakte. Ang okra, wala na. Hindi mo na mapapakinabangan yung okra. Na-dry out na sila. Nanigas na sa lamig, walang dilig. So, itong mga sili ngayon ang ating kukunin. At ito'y fall na talaga.
Fall na talaga. Kailangan na nating ubusin yung sili para maipamigay. Kita ba? Ito. Binaba ko eh. Kita kaya? Doon sa kabila, ang lalaki. Pwede ko i-frozen tong mga dahon. Kasi bumibili rin naman kami dito ng dahon. Frozen na dahon ng sili. Para nilalagay sa tinola. Kaya sinigang na hipon. Pero ang dami ko na yata sa fridge, sa freezer. Maganda tong puno na to. Ang dami niyang bunga. Ayun pa. Meron pa ba dyan? Hindi ko nakikita. Yung pula, kunin na natin. Pati dahon na. Hindi na mapapakinabangan yan. Ubusin ko na lahat.
Bagay bukas mainit pa ang maginaw sa isang araw. Ano ngayon eh? Thursday. Doon tayo sa loob. Para makuha ko lahat. Pasok. Yung kamote, hindi na napakinabangan, no? Dahon ng kamote. Mahirap kasi pagka hindi nagdidilig, namamatay. Kailangan parating dinidiligan. Pero yung mga bulaklak, hindi naman. Okay lang sila. Kukunin na lahat. Guguntingin ko kasi ano, maaanghang yung aking kamay pagka pinilit kong pitasin. Ito, mas maganda itong isa. Oops. Saan ba maganda ang view nang nakikita nyo na ako'y, ay, ang dami oh. Isa-isang ano, lima kagad. Tutusok siya. Ayaw nila. Eh, mukhang matatag itong sili kasi ano, yung dahon niya hindi pa masyadong ano, pula.
Ito yata yung siling pwede mo i-dry. Tapos magagamit mo pa rin. Baka pwede itong hindi na i-frozen. Pag na-dry siya, maanghang pa rin siya eh. Pag kinamay ko, aanghang yung kamay ko. Matatawag. Namumulaklak pa rin siya. <laughs> Lalabas pa yung mga sili. Itong mga berde, Thai, ano to, Thai peppers. Pwede mo siyang hilahin madali. Pag pinipitas mo, itataas mo lang. Madali na siyang, no, mapitas. Laki, oh. Iiwanan ko pa rin siya kung tutubo. Itong Thai pala, pumupula rin, oh. Pumupula rin siya. Hindi man sila nasisira kahit na lagay mo sa freezer. Kaso sobra-sobra <laughs> naman. Ito, ganyan ko na siya pinutol. Buo. Kung iisa-isahin ko pa yan, matagal. Gabi na. Mag-aalas 6 ng gabi. Di man maginaw ngayon, 20 degrees. Yan, ang dami. Isang bungkus.
Sangkatutak siya. So, kauwi lang namin kagabi. Nawala kami ng 10 or 11 days. Gulong-gulo ako sa araw na yan. Punta kami sa Europe. Nakakapagod. Sinabing bakasyon, mas lalo ka napagod. Marami din naman kami nakita. Nanggaling kami sa Fatima. Nang una, Brussels. Sa Belgium. Tapos ng Belgium, sa una muna sa London. Doon kami bumaba. Tapos sa France, sa Belgium, and then France, and then Spain, and then Portugal. So, 9 ports ang aming pinuntahang cruise. Tapos Portugal, nagstay kami. Nagstay kami sa Portugal ng 2 days. 2, 3 days, 2 nights. Nag-hotel kami sa Lisbon. Nag-hotel kami sa Fatima. Maganda pala patubuin tong pula. Ang dami niya. Ang dami. Ito, buong puno na yata ito. Kinuha ko na yung buong puno. <laughs> Ang dami niya. Sa loob ng bahay ko na lang siya pipiliin. Maggagabi na dito sa labas. Ewan ko anong gagawin ko dito. Ayun, dahil pa rin. Itong puno na to, medyo. Meron pa dito eh.
Tapos may isa pang, yung doon sa kabila. Nakatutak din ang aking, siguro bukas na lang. Asikasuhin ko muna to. Yung mga nakuha ko dito. Okay na. Meron doon isang talong natira, oh. May isang talong. <laughs> Yung mga okra nanuyot na. Hindi na alagaan. Hindi mo na makukuha. Tumubo sila pero tuyot. Tapos may nakita rin ako doong ampalaya, mga dalawa. Maliliit na ampalaya. Tapos ang sitaw, na, ano, hindi na sila tumubo. Gininaw. Gininaw at walang tubig. So, ayan ang itsura ng aking ano. Oh. Yan yung tamo na naman. Tuyot na tuyot na yung dahon. Wala nang mafo-frozen na lahat yan. Malapit na mag-winter. Kunin ko ba yung isang talong doon? Bukas na lang. Tsaka yun, may nakita akong dalawang ampalaya. Ito naman, pwede ko dapat kunin itong mga seeds nito eh. Ito mga seeds ng, ang seeds niya, yan, oh. Yan ang pinaka-seeds niya. Ito, yung may black-black na yan. Oh. Yan ang seeds niya. Pwede mo itanim yan next year. Magiging ganyan yan sa summer. Tapos yung doon, long, tall yun eh, tall. Matataas naman siya. So, pag iniipon ko yung dahon, hiwalay yung maliit at malalaki. Tall, marigolds. There are marigolds. Itong pechay, kinuha ko na yan bago kami umalis. Niluto ko na. Tsaka yung cabbage, may repolyo. So, ang mangyayari dito, lahat yung gulay na yan, ibabaon ko sa lupa dito. Pero hindi ako sigurado. Eto, tingnan niyo itong ano, sitaw na nuyot. Hindi na sila lumaki. Hindi na tubigan at saka gininaw yata. May mga days na maginaw. Kaya wala, patay. Pati okra, patay. Yung sili ang matatag. Nagstay healthy sila pero hindi na lumalaki. May mga lumaki pa rin, pero Hindi na sila active na. Ito pa. Hindi na malusog lumaki. Ay, ang dami pa pala rito. Hindi na mabilis ang paglaki nila. Meron pa yata eh. Meron pa rin. Puro berde kasi hindi ko <laughs> nakikita. So, ayan ang buhay namin dito. Hindi nakapag-cut ng damo. Tama yung mga dahon, oh. Iba na kulay. Sa puno. Pakita ko sa inyo, oh. Iba na ang kulay ng mga puno. Hindi ko alam kung itutuloy ko pa to next year. At nagkakasakit ako pagka nung last year, nagkaroon na ako ng Baker cyst sa alak-alakan. Ngayon naman, ang braso ko ang bumibigay <laughs> kakadilig ng mga gulay. So, hindi natin alam kung anong mangyayari next year. Lumaki rin naman ito eh, oh. Yung mga iniwan ko. Oh, lumaki siya. Madai siya rito. Oh. Ito iba to, jalapeno yata ito. Oops, bumaligtad. Oh. Maganda ang tubo. Ito yung pinagdadasal ko, bakit walang bulaklak? Ngayon sumobra naman. Ang dami niya pa sa loob. Bukas ko na siya tutuluyang ubusin.
Marami pa siguro sa ilalim ito. Tsaka pwede ko pang maano to, makuha yung dahon. Siguro maitabi ko yung dahon bukas. Mainit pa bukas, pero sa susunod na araw, maginaw na. One digit na. May kamatis pa akong kukunin dito. At saka kaya ito namang ano, carrots, nilagay ko dyan sa loob. Ayan o, makikita mo eh. May carrots doon. Doon o. Kinakain ng mga kung ano-ano, ng squirrel o mabait. Tapos may siling pula pa rin sa loob. Namumulaklak pa sila. <laughs> Namumulaklak pa rin, oh. Ang dami pang bulaklak. You're too late. Tapos yung mga kamatis, oh. Napabayaan na. Matamis kaya ito? Ayun, daming kamatis dyan. Cherry tomatoes. Ito, kumukuha ako ng kamatis. Matamis kaya? Tamis. Ang tamis. Kasi hinog na hinog. Ang dami lang. Ang daming kamatis dun. Yung malaki. Yun, cherry tomatoes yun. Mga bulaklak na dahlia. Yan, di nakapag-cut ng damo. Puno-puno na tubig yung swing, kaya binaba ko. Yung mga dahlia. Ay, ang tamis ng kamatis. Kukuha ulit ako. Kawawa na yung mga dahlia. Ang ganda, no? Hindi mo na ma-appreciate sa fall. Ito, bumagsak. Naka, ano sila eh. Nakabagsak. Ayan o. Nakayuko. At tignan nyo yung mga bawang ko. Yan, bawang yan.
Napakatagal na tong video ko ah. Ay, tignan niyo yung kalamansi. Kalamansi. Dapat niya ipasok ko na yan. Ito ang aking nakuha. Sa loob ko na siya aayusin. Tingnan niyo yung fall. Ayan, oh. Ang daming wala nang, naubos na yung sa puno. Yan na itsura ngayon. Ang dumi ng ground. Ayan, oh. Okay. So, ang haba ng video ko ngayon, ha. Thank you for watching. Bye-bye. Buhay namin dito yan sa Canada. <laughs> Bye.